Hello guys, nandito tayo ngayon sa eroplano. Biyaheng Singapore. Yan, papunta tayo ng Singapore, guys. Yan guys, sa wakas, nandito na tayo ngayon guys sa Singapore. Naka-check-in ako ngayon dito sa Rivergate Hotel, 38th floor. Yan. Tanaw na tanaw guys ang Marina Bay. Wow, ganda ng view guys. Grabe. Nakaka-amaze ang view ng Singapore. Yan guys, oh. Ganda. Yan. Ganda-ganda talaga. Pasyal tayo guys. Yan, dito tayo ngayon sa Blue Keppel Bay. Yan guys. Oh.
Very nice.
Pasyal-pasyal, wala tayong masyadong alam dito. Ito ang Blue Keppel Bay. Video-video lang habang naglalakad. Yun. Ang view, hindi natin alam kung sa mga yan. Ito yung tinatawag na Blue Keppel Bay dito sa Singapore. Ayan guys. Oh. Ganda nila kayo guys, samahan niyo ako dito sa Singapore. Guys, oh, ang ganda-ganda ng view. Blue Keppel Bay. Singapore view. Ganda. Ganda-ganda guys. Wow. Ito naman yung part ng Robertson Bridge. Wow. Ganda. Nakaka-amaze guys. Oh. Oh. Yan ang Robertson Bridge ng Singapore. Ganda. Yun oh. Okay guys, pasyal tayo dito. May time. Amazing. Amazing place. Pasyal-pasyal guys pag may time. Pasyal na kayo dito guys para makita nyo ang ganda ng Singapore yan. Na guys, di ba? Marina Bay. Ganda ng view guys, oh. Ganda ng view ng Marina Bay. Yan. Ganda. Bye-bye guys.